Hello, hello guys. Uh, si Talia, nandito si Talia. Oh. Hello, Talia, hello. Hello, Katalia. Hello. Oh. Oh. Hello po. Hello po sa inyo. Mm, nandito lang kami sa loob ni Talia. Hindi katulad sa probinsya. Lagi kami nasa labas. Kasi dito hindi lagi nakakalabas kasi maulan dito sa Maynila. Mm, hindi katulad sa probinsya. Hapon pa lang, naglalakad na si Talia doon sa labas. Kaya si Talia ay bored na bored na dito. Mm. Say hi, Talia. Oh, ang lipstick si Talia. Hi! Oh. Hello! Ngayon ay nagmemerenda kami ng tinapay. Oh. Kasi kagigising lang ni Talia. Hmm. Talia, magsabi doon, magsalita. Hello po sa inyo. Hmm. Nagmemerenda po si Talia ng tinapay ngayon. Kasi gutom na gutom na siya. Ah. Na. Ah, huwag niyo nang kainin. Ah. Ang kinain na yung lipstick. Ah. Hmm. Ah. <laughs> Oh. Hmm. Hmm. Tinapay. Ah. Katatapos lang dito ng malakas na ulan. Hindi na kami nakakalabas dito. Lagi na lang kami dito sa loob ng bahay, sa apat na sulok ng bahay na ito. Hindi na kami nakakalabas. Hindi katulad sa probinsya, talagang malaki ang ginagalaan ni Talia. Kaya doon siya ay bumilis ng lakad ni Talia. Ah! Ah! <laughs> Say hi! Hi! Hmm. Ganito lang ang ginagawa namin maghapon dito, oh. Si Kuya Ethan niya, nasa pagpasok. Kami lang dalawa dito na sa hapon. Hapon ng pasok ni Ethan. Alas singko hanggang, ah, twelve hanggang six P M. Hmm. Wow! Very good. Ah! Ayaw pang kumain. Ayaw pang kumain talaga siguro doon pa sa gatas. Hmm? Kanta! Kanta! Sing! Sing, dili! Hmm. La la la. Ngagong mic. Ano, sing! Sing! Hmm.
Mm. Kanta. Dance. Dance, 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 dance. Oh, bless na. Bless na kay mama. Ay, nakanta yan. Ay, nagawa mo. Ah, kanta muna, kantahin muna yung mga viewers. Oh. Ah, ah, mm, kanta na. La, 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 la. Kanta na. Mm-hmm. Dance muna. Da, ah, clap your hand out. Mag mag-count muna. One. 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 Two. Three. Four. Ah, bless na kay mama. Bless na. Bait. Ah, bless na kay mama. Dali mo na. Bless na. Eh, mag-bless. May tupak si Talia. Kagigising lang. Wala kami magawa dito sa loob ng bahay. Dito lang aming gawain pag maghapon. Ay! Da. Atsi! <laughs> Paglaro kay Talia. Minsan nga, iyak siya ng iyak kasi ano, gusto niya lumabas. Hindi naman pwede lumabas kasi umulan. Tsaka walang gagalaan dito talaga kasi paglabas, ano na, puro sasakyan. Hindi katulad sa probinsya. Nandun kami, talagang kahit lumabas siya ng kalsada, wala naman kasi dumadaan ang mga sasakyan doon. Kaya siya lakad lang na lakad doon. Hmm, kakain daw siya ng tinapay. Ah, kain. Hindi, kain. Hmm. Ah! Ah! Hmm, bless na. Kiss na kay mama. Hmm. Kiss na kay mama. Dali-dali na kay mama. Kiss. Kiss na kay mama. Mm. Ah, ah. Mm, nakanta siya eh. Mm. Nakanta. Ah! Ah! Wala pa. Nakanta. Ah! Mm. Galing! Ganda, galing, galing. Hello!
Ayaw na kami pauwi dito ni nanay, ni Lola Irene niya. Gusto doon na lang kami sa probinsya. Kaya naiinip yung lola nito dun sa kanya. Tawag siya ng tawag si nanay. <laughs> Tawag na tawag si nanay. Namimiss ng mga tita si Talia. Ah, ay, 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 ay. Ay, no, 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 no. Mm. Ay, sus, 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 sus. Ah, ah, hindi pa. Mm. Ah. Mm, nagluluto na. Mm. Mm, mm. Mm. Gusto lumabas dito, kaya ganito ito. Bawal lumabas, anak. Wala kitang lalabasan dito. Eh, ay, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Niniipa. <laughs> Nabulakaan na, labuka. Mm. Mm, mm. Ah, love mama. Love mama. Love papa. Love kuya. Ah, bless na. Mm. Bored na bored na siya dito. Wala nang nilalabasan. Kundi dito lang sa apat na sulok na bahay namin. O, say hi to the followers. Hi. Hello. Flying kiss. Ah. Ah, very good naman yan. Ah, very, very good. Ah. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye. Bye. Thank you for watching. Shoutout nga pala doon sa mga nag-join ng membership. Hello. Please join to my membership. Bye.